Si uh, Army naman, nasa kabilang linya na rin natin. L G U sa bayan ng Zaragoza, Nueva Ecija lumagda sa isang M O A o Memorandum of Agreement kasama ang C L S U para sa pagtatayo ng Techno Village. Ibalita mo yan, uh, Army. Army, <laughs> pasok!
Yes, magandang uh, hapon kasamang G at uh, sa lahat ng ating radio listeners at viewers na rin sa ating Facebook at YouTube live streaming. Uh, lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang Central Luzon State University Extension Program Office sa pangunguna ni Extension Director at V P for Research na si Doctor Edgar Orden at ang L G U ng Zaragoza sa pamamagitan ni Mayor Lovella Lally Belmonte Espiritu para sa pagtatayo ng Techno Village Development Program sa bayan. Kasama sa M O A, uh, signing ang Municipal Agriculture Officer ng Zaragoza na si Mao Rosinita Gonzales. Aniya, malaking bagay para sa Zaragoza ang papasuking M O A ng L G U, lalo na sa mga magsasaka ng palay. Dagdag aniya ito ng pagkakakitaan at kaalaman na rin sa mga magsasaka. Sa kasalukuyan, mayroong mahigit anim na libong ektaryang sakahan na sa naturang munisipalidad at aniya, nagkaroon ng epekto sa mga ani ng mga magsasaka ang uh, uh, El Niño uh, dahil uh, sa kakulangan ng tubig. Ayon kay Mayor Lally, uh, bagaman what, uh, one year in the making ang naganap na M O A signing, ikinatuwa nito na nagmaterialize na ang partnership kasama ang C L S U at excited siya na maitayo ang Techno Village sa kanilang bayan. Sabi nito, ang ikauunlad ng magsasaka ay ikauunlad din ng bayan ng Zaragoza. Malaking tulong raw ito upang makasabay ang sektor ng agrikultura sa modernong pamamaraan ng pagsasaka at madagdagan na rin ang kanilang kita. Magkakaroon ng uh, farmers orientation sa susunod na linggo upang ipakilala ang Techno Village sa mga magsasaka ng Zaragoza. Ang farmer entrepreneur naman na si Ginoong Fred Sebastian ang pioneer partner para sa proyekto at mag-a-adapt ng iba't ibang modules para maging model at maging Techno Village Integrated Farm ang nasa sampung ektarya nitong bukid. Dito magiging available at i-apply ang mga technologies na develop na dinevelop ng C L S U gaya ng special purpose rice, ipis pina, silading at iba pa. Target naman ni uh, Doctor Orden na gawing multiplier partner si Ginoong Sebastian. Ibig sabihin, i-equip din ito upang makapagbigay ng training sa mga kapwa niya magsasaka sa munisipalidad.
Samantala, dalawang bayan pa ang nakatakdang magkaroon ng partnership para sa pagtatayo ng Techno Village. Yan ang bayan ng Aliaga at uh, bayan ng Lupao. At kaninang umaga nga kasamang G ang C L S U Extension Office Team na sina uh, Doctor Badua, uh, Doctor Aldrin Badua at Sir Arman Lagasca ay humarap sa Sangguniang Bayan ng Aliaga upang i-present ang uh, Techno Village Development Program. At yan ang uh, balita mula sa bayan ng Zaragoza. Ako si Army Carranza, kasama din sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, uh, Army. Ilang bayan nga daw ba ang, uh, uh, ang priority ng C L S U para sa Techno Village?
Wala naman silang binanggit na priority o bayan. Pero target nila ay this twenty twenty-four ay uh, madagdagan pa ng anim.
Pito. Mm, oo.
Anim. So, uh, excluding Talavera at Muñoz, anim pa.
Oo. Ang, ang meron na silang ano, no, yung napatunayan o napapatunayang meron ng nakaset up na Techno Village na tinutu-, tinutulungan nila ay ang Muñoz at saka Talavera ba?
At, pero sa kasalukuyan, Talavera. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo. Yung uh, tilading, tilapyang daing yata yun. Yun ba yung tinapa na tilapia?
Yes, uh, hindi. Yung tinapa na tilapia, eh, produkto na yan nung, uh, nung uh, nag-adapt ng modules sa Techno Village. So, the, um, ilad ang, uh, halimbawa, itong uh, tilapia, tinap, yung nasa Muñoz, Villa Elena, I think yung uh, nasa Muñoz na yun.
Mm.
Nag-grow sila ng tilapia. Gamit yung uh, tilapia, uh, kalimutan ko yung specific na uh, technology eh.
Oo. Oo, tilading.
So, parang, uh, pero eh, hindi, oo, uh, in a way, sila din siya eh. Uh, kasi uh, pagka hindi daw, ang explanation sa akin nila, Sir, Sir Alvin at saka Sir Armand kahapon, uh, pagka meron daw uh, mga uh, lumagpas doon sa site nung tilading, yun yung pinapalaki na nila yon at yun yung uh, ginagawa nilang tinapa. So parang, parang na siya eh, produkto na yan sa farmer.
Mm. Oo. Meron pa yung parang danggit pala yung tilading. Oo, yung maliliit na parang uh, danggit.
Oo, yung tilading, yun yung piniprito, yung pinipilay, maliit lang yung size, ipipilay siya.
Oo. Mm. Oo.
Tapos, uh, para sa danggit, pero hindi hindi siya katulad ng danggit na walang buto, ay walang, ano yun, tinik.
Oo.
Itong tilading, kompleto, wala kang itatapon.
Ito na itatapon, ano?
Tapos, hindi pa siya, uh, tapos hindi pa siya hindi na, hindi na niya kailangan pang tanggalan ng tinik.
Kasama yung Mm.
So, less labor yon at less trabaho pa sa mga mag-farmers. Kumbaga, oh, yun. Tapos, uh, meron din silang parang, ah, uh, tawag dito, uh, mga ingredient, secret ingredient. Kasi hindi lang siya regular na, meron yung classic sila din na asin lang, tapos meron din yung spicy, tapos meron din yung marinated, na secret daw yung ingredient. <laughs> Sabi ng mga nandun sa N
Oo, may, may pa-secret-secret pa sila, no? Oo nga naman.
Oo, tinanong ko kasi, saan ito minarinade ka kung ganyan?
Mm.
Sa kalamansi at toyo. <laughs> Ay, secret po ma'am yung marinade, sabi ng ganyan sa akin. Ay, ganun ba? Yun, yun yung nilive ko yung, ano, yung Chendisitas doon sa uh, C L S U kahapon.
Oo.
Medyo mabilis nga lang yung live na yun. Maganda sana na na-interview din natin yung mga uh, nandun specific dun sa, uh, sa Techno Village kasi in-showcase din din yung mga produkto nila. Uh, particular yung sa itik at yung, uh, yun nga, yung uh, tilapia tinapa.
Mm, mm, mm.
Ayun.
Oo. Sino yung naging partner partner farmers organization ng ano ng ah, ng C L S U sa Zaragoza?
Sa Zaragoza, dito sa Zaragoza, meron kasama doon sa meeting na isang, uh, ano lang, parang individual farmer.
Oo.
Pero meron siyang, isa lang actually yung nandun.
Ah, mga individual farmers.
Pero magkakaroon pa ulit ng farmer orientation next week.
Mm.
If I'm not mistaken, April fifteenth yung date.
Mm, mm, mm.
Pero yung nandun kahapon, siya na yung parang magiging model farm. Uh, meron siyang malaking,
Mm, ng isang magsasaka.
uh, may meron siyang bukid, integrated farm siya eh. So, siyempre, pag integrated farm, kailangan meron equipment.
Mm, mm. Siguro nag-iinteg ah, nag-ano na 'yon. Nag ah, ah, nag ano, nag ah, naggagawa na siya ng integrated farm.
Meron na siyang, may kasama na siya. Mm-mm. Oo, oo, uh, oo.
Oh, may experience na siya.
Kaya, yun.
Tapos lalagyan na lang ng technology ng ah, ng ah, Techno Village ayun.
Oo. Uh, ang kagandahan nun, pag nag, uh, nagkaroon ng halimbawa, visit o presentation ng, uh, ng mga modules, eh, isa na lang yung lugar.
Oo.
Uh, maganda siyang model at uh, you know, uh, ang target nga daw ni Doctor Orden ay maging multiplier para yung mga training, kahit hindi na sila yung magpapaturo. So, mga train, ita-train mo yung farmer para maging trainer.
Mm, mm. Oo.
Ganon.
Saka yung ah, para ang kakaiba dito sa ano sa Techno Village, meron silang marketing component.
Yun, yun.
Kaya, oh, may mga kausap na sila sa market. Halimbawa, kung magpo-produce ka ng ganitong, ah, tatanim mo yung bigas nila, yung, ah, yung pigmented na binabanggit, di ba?
Mm-hmm.
So, may sure market na na mas mataas ng five pesos kesa, kesa dun sa mga current, yung ah, ah, regular na palay o bigas.
Yes.
Pati din sa ano, sa mushroom, tilapia.
Yes.
Maganda nga yun eh, yung ah, concept ng ano nila, kung yung Techno Village, kung magpo-prosper. <laughs> Oo, sana no, mag-prosper nga naman.
Mm-hmm.
Oo, para sa mga magsasaka.
Oo, importante talaga yun. Correct. Importante yung marketing kasi hindi mo mag-aalala na yung isang magsasaka, kung mag-invest siya, kung halimbawa, yun na lang din yung natitira niyang uh, kapital, i-invest niya.
Mm.
Alam niya meron din pupuntahan. Kaya mapupursige na mas marami siyang uh, maging produce. Pero bukod doon, bukod, bukod kasi doon, meron ding start-up eh.
Mm.
May, uh, may start-up na kit yung C L S U para doon sa mga farmers.
Starting up, oh, start up cap, ah, parang start start up capital eh, parang ganun yun eh.
Oo. Yes, oo.
Oo, may, meron silang itutulong tapos bahala ka na pagyamanin mo.
Ah, uh, mm-hmm.
No, kung sa organization or individual, oh, may counterpart, parang ganun.
Yes. Um, mm-hmm.
Pero magiging sa'yo naman yun.
Oo.
O, di ba, yung halimbawa, yung kambing, o, bibigyan ka ng ah, limang module hanggang maximum of five module, limang kambing.
Yes, tama yan. Limang kambing.
Pero ang isasauli mo lang doon ay isang kambing sa bawat inahing kambing, di ba?
Hindi.
O,
Uh, ano, uh, isang, limang kambing, limang kambing, limang kambing yung isang module.
o ilang kambing isosoli? Lima rin.
Isa lang.
Pag nanganak.
Ah, oo. Oo, ganun. Ganun siya. Uh, halimbawa, yung uh, sa, uh, isa pang example, uh, depende kasi doon, parang,
O, isang babaeng kambing pala. Mhm. Saka iba raw yung ano eh, iba raw yung ano yung, hindi ito yung parang native na kambing. <laughs> Ano?
oo, yun nga, bibigyan, ganyan, yung mga malalaki.
Mga ano, technology talaga ng C L S U. Oo, mga malalaki.
Basta parang is, depende yun sa may,
Pati yung tilapia, hindi yung karaniwang tilapia. Kaya magandang ano eh, ma-access ng mga farmers saka ng mga farm workers. Ah, kumbaga parang ah, pumapasok na sa ano entrepreneurship na yung ah, may magiging business the add-on, no? Bukod sa ikaw nagtatanim ng palay, meron ka pang iba pang mga pagkakakitaan uh, na i-integrate mo doon sa iyong palayan.
Kaya nga, sa, uh, sabi nung ni Mayor Lally, sabi niya, uh, bukod sa mag, makakapag-aral at maging makakasabay sa modernization, uh, may additional kita pa. Yung sa mga, parang meron lang din sa agreement eh, kasi meron kontrata yan, may kontrata.
Mm-hmm, mm-hmm. Kaya gugustuhin niya ng mga magsasaka.
May kontrata sa pagitan din nung operator at saka nung uh, C L S U.
Mm-hmm.
Uh, kung yung nga, yung papalitan, kung yung mga anak maiiwan sa'yo, ibabalik mo yung uh, kambing na.
Mm. Oo, oo.
Anyway, maganda siya.
Oo.
Sana nga maging successful sa dito.
Oo, uh, pet project daw yan ni uh, dating uh, C L S, C L S U President uh, uh, Orden, Doc Orden.
Yes. Oo. Alam, alam mo, na-interview ko si Doc Orden kahapon. Sinamantala ko rin yung pagkakataon bago pa nga magsimula yung ano, yung uh, M O A signing.
Mm.
Tinanong ko sa kanya paano niya na-conceptualize. Bago pala siya maging, uh, maging presidente, nasa labas siya talagang puro research. Ngayon, sa pagbalik niya dito sa C L S U, sabi niya, research ng research, research ng research. Wala naman, kumbaga parang puro theory. Di ba? Parang ang nangyayari, research, theory, uh, generation ng technology, commercialization, et cetera.
Walang application.
Sa bandang, merong application, pero sa huli. Natapos na ang taon-taon, natapos ang taon-taon na research, sobrang tagal, mabagal, may makikinabang, pero sa bandang huli, sa bandang huli pa. Kaya ang sabi niya, bakit hindi natin baligtarin yung concept? Ibigay na natin yung technology sa mga magsasaka, tapos habang ina-apply nila yung technology, doon tayo nag-aaral.
Mm.
Di ba?
Mm.
Parang, tapos at the same time, magkakaroon doon ng uh, uh, more technology, uh, more technology generation, tapos yung, tapos pag siyempre may naging interesado ng mga private companies o yung mga talagang uh, mga gustong mag-invest, ayun, di mas magiging, ano siya, uh, comprehensive at mas magiging malaki yung nade-generate ng pera.
Binaliktad niya, practice and theory.
Kumbaga talagang dadalhin na niya sa community yung theory, at para pag-aralan pa, doon na lang pupunta yung mga mag-aaral at estudyante ng C L S.
Mm, mm. Oo, kasi yung mga, alam mo yung mga magsasaka, di ba? Jackpot, ano nga yun, yung jackpot, jacky.
Mm-hmm. Jackpot. Jackpot, kita.
Oh, jackpot, jack kita. O yan. Kung nasa community na, nandun din sila.
Mm-hmm.
Ayun. Eh, magkakagayahan yan. O, di sabay-sabay din silang uh, uunlad.
Yes, yun nga.
Sige, okay.
Kaya, ah, uh, na.
Maraming salamat, Army.
Okay. Uh, maraming salamat din at magandang hapon.
Ayan, si Army uh, Carranza, ang ating pong uh, field uh, reporter.